Ay, mga kadudoy, mag-ikot-ikot tayo din muna dito sa Divisoria Mall. Ikat muna tayo. Tayo mabibilhin kasi bukas biyahe na tayo. Ay, mamaya pala. Ayan mga kadudoy. Dami mga plato dyan. Eh. Kadudoy, mga shirt 150. Every time. 70 lang mga damit ah, kasi hindi siya ako. Pero siyang brand lang. Third floor pa yata yung kainan mga kadudoy. Kaya kailangan mga light na nagbabantay eh. Ang dami dito ah. Ay, Norte oh. 195 yung spam. Tingnan natin yung mga corned beef na mga kadudoy. 185, 150. Mahal din. Yung chocolate ano. Order sa lubong. Pasalubong. Bili tayo ng siomai mga kadudoy. Dami pa rin tao. Bawat balik natin dito, ang daming tao. Saan ang siomai? Bili muna tayo ng siomai mga kadudoy.
Ng siomai 50. 50 po sa siomai. Hindi po. Mga kadudoy, kain tayo ng siomai. Ba't walang kwan? Wala siyang bawang mga kadudoy, kulang. Ayan. Pigain na natin siya. Bumuhos pa. Kadudoy, kain tayo. Kain tayo ng siomai natin eh. Siomai, siomai. Ito mga kadudoy, siomai tuna.
Busog na tayo mga kadudoy, inumin na naman ang hanap natin. Pero tubig lang yung inom natin. Ikot muna tayo dito sa kabila. Tingnan natin kung hanap tayo ng tawag doon. Inumin na masarap dito. Ano ba to? Sugal ba itong nilalaro nila dito? Ayan o. Mahal yung tubig, maliit mga kadudoy, 20 na agad. Haba pala ng food court na ito hanggang dito sa dulo. Hindi pa ako nakarating dito.
If it's the same exact one.
May mga pizza pa pala dito. Ah, may baliwag manok pala dito. Oh. Mga kadudoy, may music na naman. Patayin na natin muna. Tingin tayo dito sa mga solar sa loob. Ano karon? 789. Pero di baterya to. Dito.
Dapat meron siyang kuwan. 12 volts in. In niya ay 5 volts. Mga kadudoy, dahil natin ilaw. 100 mga kadudoy. Di baterya. Pero parang ang gaan naman. Ikot-ikot pa tayo. Ito 3,000, mahal naman talaga ito. Ang laki na. Ito mga kadudoy, mga maliliit. Tingin tayo muna dito. Jin Jin. Ito 1,000. 1,400. Ganun. Yung mga kadudoy, oh. Ah, malaki pala to. Kapag maliit lang. 150. Ang init to. Wala siyang ano, chargeran. Mga kadudoy, mga pambahay to eh. Mga to, oh, 40,000 man. Mga chandelier. Mahal eh.
Yes, sir.
Chandelier, mga 9,000 mahal. Oh, dami. Ito yung gusto ni Kaduday eh. Yan. Chandelier na ganyan kalaki oh. Grabe naman laki sobra. <clears throat> Ito mga kaduday, electric fan na kuwan, solar. Pero mahal oh. Meron dyan 1.5. Solar siya. Mga electric fan. Dapat mga kaduday, yung solar na aircon na lang eh. Wala na mga kaduday, baba muna tayo.
Kaya mga solar light, wala na mga ano. Parang Pasko na mga ano yung tao yun. Ano kasi itong sasakyan na pumasok. Yung pumasok kasi yung sasakyan kaya hindi na ano yung tao. Hindi na makadaan. Mga dito tayo sa 168, pasok tayo. Mainit. Lakas ng bintahan ng quick-quick. Oh. Parang maiingganyo na naman ako. Ang daming nabili. Ano din mag-apply ako dito ng ano, boy, oh, may hiring dito ng boy. Ayan, oh. Biodata lang saka NBI ang kailangan. Tanggap siguro ako dito. Pasok ako dito mga lodi. Para makapagpa-aircon na tayo. Lamig. Init.
Yes, ma'am. 100. Yes po, rubber, pili lang.
Tiyerere.
Pili lang. Clap your hands! Clap open! Mama, papa. Mama. Oo, mama.
Mga kadudoy, hanap tayo dito ng jersey. Dito, banda-banda mga jersey dito. 150 yung wholesale. 200 each. So, langanin tayo mga kadudoy, liko tayo dito. Wholesale na 150. Grabe din
Ay, try muna natin sa ano.
Ayan, parang mga ginto oh. Kaya grabe oh. Ay, pangkuhan. Pang display to dito. Kentucky.
Sige.
Mukhang corona mga kadudoy.
Pwede ito siya
Sabi na tayo.
Nakakaligaw to.
Daming tao dito. Kaya yung nila. Escalator.
Ito. Ano siya? Siya nakuha? Ilan kuha niya?
Daming tao dito mga kadudoy sa loob. Ito yung akyatan na dito. Customize all kinds of umbrella.
Para rin tumayo siya.
Dito mga kadudoy, maluwag dito. Excuse me.
Hello, welcome my vlog.
Hindi tulog ah. Kala na natutulog ah.
Ang takyan nito mga kadudoy, hindi ko maalam yung akyatan nila kung saan.
Anong wish night? Uy, inang-ina mo ka. Ang soft drinks niya. Uy!
Ilan tinapay?
Kwenta.
Dalawin mo na. Wala ka doon sa 1B.
Ang ganda dito. Ang bulaklak. Ang display sa bahay. Ang gusto ni Kaduday yan eh.
Lahatan to.
Iko tayo mga Kaduday, hindi tayo makadaan. Nandun yung mga nanay. <coughs> Ano palang daanan dito? Ay, malas na. Makadaan na rin.
262.
Asan?
Hindi makita-kita yung escalator nila dito ah. Ano tayo makaakyat sa taas niyan? Ano ba na dito ah? Sino na? Ito rin na food court.
Sabi ko sa'yo, tawagan mo, magdala ng buhangin eh.
Boya, oh. Boya. Ay, sorry, sorry.
Ay, boy,
Boya, bili mo si Princess, oh.
Ang cute oh. Ay, oo nga.
Kaduday, grabe, trip ang init ah.
Ate kuya, tempered glass, 50 na lang, libre na palagay. Ate kuya, tempered glass, 50 na lang, libre na palagay.
Ate kuya, tempered glass, 50 lang, libre na palagay. Na-memorize ko na rin yan. Kasi ko kabalik-balik dito. Ate kuya, tempered glass, 50 lang, libre na palagay. Diba? Ganun lang. Ito rin, ganun din.
Ate kuya. 50 lang, libre na palagay. Oh, grabe. Bakit parang ang layo ko na? Ang lapit lang nun kanina. Grabe, ang init. Tiyagaan ng mga talaga mga dito kadudoy kung dito ka naghahanap buhay, tingnan mo. Pag ganito, pag ulan din naman. Hindi nga dito pa nag-ulan din. Pero hindi lang man nila talaga alintana. Parang wala din pinagkaiba pag sa bundok ka nito. Grabe kainit.
Maraming salamat po.
Grabe kainit oh.
Hi mga ma'am sir, pasok na po kayo sa Optical Lens Optical Clinic,
Tambak-tambak ang mga short mga kadudoy. Dalawa 150, 75 lang isa. Pagdating sa probinsya yan, sa kuha na yan, sa 150 isa. Oh, grabe. Ingat mga kadudoy, dito na lang tayo.